Boto para sa P D P senatorial candidates uh, para mahirap nilang dayain. Kasi nga, tulad kay President Duterte, pilit nilang dayain pero dahil sa pagbuhos ng um, boto para sa kanya, hindi kinaya. So that's one. Pero on the day of the election, sa bawat mga botante, ang payo ko po sa inyo ay magdala po kayo ng listahan ng mga kandidatong iboboto po ninyo. Then paglunok po ng balota ng vote uh, automated cheating machine ni George Garcia, lalabas yung resibo. So ikukumpara po ninyo yung listahan ninyo tsaka yung resibo. Kung magkatugma, kung ang binoto ninyo ay siyang lumabas doon sa resibo. Kapag hindi po, kumuha po kayo ng picture. Sabihin niyo po sa teacher na nagbabantay dyan sa makina, evidentiary matter to, hindi nagtugma yung aking binoto dito sa resibo. So kunan niyo ng picture at mag-file kayo ng complaint sa electoral.